Ayun, magandang magandang araw mga kapobre. So overhaul muna tayo ng makina. Uh, I mean, hindi pala ito overhaul mga kapobre. Ito po ay nasira ang kanyang injection pump. Hinila na po ito ng mga kasamahan niya dahil uh, nasiraan po siya sa laot. Kunting tips lang po ito para po sa kapwa ko mangingisda na ang gamit po ng makina ay diesel engine. So hindi na po gumagana o hindi na po nag-pump yung kanyang injection pump. So i-renovate po natin kung kaya po ba ito. Uh, ito po ay babawasan po natin yung washer ng injection pump kapag yung injection pump po ay mahina na o di na maigi nagpa-pump, no. Kuhaan po natin isang, kung nakikita nyo sa uh, washer po ng injection pump ay minsan tatlo o dalawa. So tanggalin po natin yung dalawa para medyo mahigpit po siya doon sa ano, para mag-abot po yung spring niya. Tapos yung nozzle tip naman po ay kung hindi po gumagana, maaaring stuck up po yan siya mga kapobre. So unahin po natin yung injection pump. Tatanggalin po natin yung dalawa, iiwan po natin yung isa. Ayan po. So try po natin ikabit mga kapobre. In case emergency po ito sa laot, pag minsan po kasi pag long distance po yung biyahe, uh, minsan bumibigay po yung injection pump. Minsan hindi na po gumagana. Ilang beses na po ako yan mga kapobre. So try po natin ito. Ayun, babalik po natin yung injection pump niya. So kinuhaan po natin ng ano, kinuhaan po natin ng uh, isang ano, isang washer. So tinry po natin kanina yung injection pump ng isang hiniram namin. So hindi po gumagana, talagang wala na po. Try po natin yung isa kasi medyo gumagana pa, kaya lang uh, mahina po yung pump niya ng diesel. Kaya try po natin ito para may tip din po kayo kung sakaling di man uh, hindi natin hiling na magkabira po tayo sa laot, ano mga kapobre. So ayun, try po natin higpitin kung uh, gagana po siya. So sa akin naman, nagawa ko ito noon mga kapobre, nasa laot ako, nasa forty-two miles po ako sa Payaw. So ganun po nangyari sa isang makina ko. So buti na lang po ay uh, may dala-dala po ako mga tools. Kaya ayun, sinubukan ko po siya. Yo, ayan, try po natin kung magpump po ba ito.
Ayan. So kompleto muna natin yung mga nut niya. Ayan. So medyo mahina pa rin mga kapobre. So may choice naman po tayo. Try po natin ulit ano. May isang choice pa po kung sakali din man uh, kung ganyan uh, nakuha na po ng washer. So isa na lang po yung washer na naiwan na mahina pa rin po yung pump. Uh, may gagawin po tayo ulit. So ayan, pangalawang ano po. So try po natin muna ito kung gagana po ba sa nozzle, sa nozzle tip niya. Kapag mayroon po kasi na yung nozzle, uh, konting kahit na medyo mahina po yung pump, uh, kaya niya pong i-pump o i-spray. I-spray ng nozzle yung ano, yung diesel ano. Pero minsan pag medyo malakas po yung spring ng ano, yung spring po ng nozzle, maring hindi niya po kaya o di kaya minsan uh, stuck up yung nozzle tip. Kaya try po natin kung kaya niya po ba. Ayan, medyo hindi po gumagana mga kapobre. Ayun oh. Mahina po yung bugas tapos uh, malalaki. So try po natin ito. Uh, tingnan ko yung nozzle. Ito po yung sa nozzle naman. So check po natin yung kanyang ano, ang tawag nito, yung parang dila-dila niya. Yung parang whistle niya po sa loob. Uh, try po natin i-renovate kung kaya po ba natin ipagana ito. So kakagata po natin ang vice grip yan. Ayan, iniipitin natin. Ayun, natanggal na. So hasain naman po natin ito ng uh, kung ano po, um, pwede po natin yung pangasa sa kanya is uh, yung tsinelas para magbalik po siya sa kinis. Tapos hugasan po natin. Hindi kaya po yung liha na one thousand. Pero yung dulo niya lang po ito, hindi pwede yung ano niya, yung pinakadulo niya lang po. So yung bumubuga, malalaki yung butas. Ayan, linisan po natin muna ito. Ayan, ah, babalik na po natin mga kapobre. Punasan muna natin. Ayan.
So kung medyo makintab na rin po at uh, wala na pong dumi, pwede natin ito ikabit ulit. Yan, kakabit po natin. Uh, try po natin paandarin. Para may tip din po kayo kung sakaling maabere po tayo, hindi natin hinihiling sa mga kapwa kong mangingisda. Lalo na po yung gamit ay mga diesel engine. Importante po ito. Ayun, medyo mahina pa rin. So ayun, nirenovate po natin yung ano, yung spring naman po ito. Ito yung pangalawang choice po pag hindi po maigi gumagana o kay may kalumaan na po. So yung spring niya po sa taas, yan. So pabukay po natin o di kaya i kasi minsan ano na po yan siya, parang makipot na. So ibuka po natin siya sa pabahin, tapos ayan na. So ikakabit po natin ulit. Ito yung pangalawang choice. Ayun, umandar na mga kapobre. So, try po natin ulit kung andar po ba ulit. Sige. Ayun, umandar na po. So kunting tips lang po yan para po sa ating mga kapwang mangingisda.